Magmi-midnight snack na sana ako ngayong gabi. Kaso di ako na-orient.
Na
Nila-lock na pala ni mama tong tindahan. Kaya paano ako tuloy makakakuha ng pagkain ngayon, mga guys? Tinry ko nga abutin tong chichirya. Kaso parang sinukat din yata ni mama to.
Guys, nagugutom ako ngayon. Sarado naman yung tindahan. Hindi naman pwedeng kainin to shampoo tsaka tong mga conditioner. Lalong lalo na tong dishwashing liquid. Ma! Arso!
Bakit kasi shampoo yung mga nakadisplay dito?
Eh
Di naman tayo palaligo, mga guys. Chot! At dahil sarado nga yung tindahan, dumiretso na lang ako dito sa kusina para ba makahanap ng makakain.
Han.
Sa mga oras nga na to, mga guys, parang gusto ko pang istorbohin si mama.
N.
Kaso wag na lang.
Lang.
Maghanap na lang tayo makakain dito sa kusina.
Na.
Heto nga, mga guys, may tira pang lettuce dito.
Guys.
Baka heto na lang mukbangin ko pati itong mga nakadisplay na yelo. Chot! Kompleto naman din pala yung mga gulay dito. Kaya kani salad na lang yung gagawin ko ngayon. Kaya for today's video, mga guys, healthy foods muna yung kakainin ko ngayon.
Guys.
Kasi parang ayaw na yata ni mama na magchichirya pa ako.
Kasi
O ayaw lang niya talaga maubos yung paninda niya.
oh. Chot.
Mas mabilis sana to kung may peeler. Kaso di ko makita yung peeler, mga guys. Na kung siguro nga hanapin ko pa yun.
Guys.
Baka tumila ako ng mga aso, di ko pa makita.
Chot.
Pero kung si mama gising yun, wala pang 5 seconds makikita niya na yung peeler.
Yun.
Pero kaya naman din tong kutsilyo na kailangan mas manipis.
Nga.
Kasi gagawin natin siyang salad, mga guys. Hindi na natin lulutuin tong kawots.
Guys.
Pero kung malakas pa naman yung ngipin mo, pwede naman din yung makapal.
Pwede.
Maglalagay din pala tayong crab stick. O, di ba mga guys?
Guys.
Kompleto recados tayo dito. Kahit sarado na ito yung tindahan ni mama.
Ito.
Nagsamgyup din kasi sila kahapon sa bahay.
Kaya.
Kaya meron ding natirang mga sangkap. Para magkaroon nga ng lasa yung salad natin, mga guys, gumawa ako ng sauce.
Na
Naglagay lang ako ng Japanese mayo, pamintang duwag-duwag, tsaka ng honey.
olive oil. At ni.
Pero kung baby naman yung tawagin nyo ng jowa mo, huwag honey ilagay mo, baby oil.
Chot.
Naglagay din ako ng konting lemon. Ay di na pala ako naglalagay dyan. Si ate na yung nagme-mekos-mekos.
Diyan.
Na ako na yung taga-video dito, mga guys. Nagising na siya kanina.
Kaya
Nagpa-video na rin ako. Kasi sayang yung pagising niya. At para nga di masayang, siya na rin pinagawan ko dito.
niya. Ito.
Para naman may ambag siya sa pamilya, mga guys.
Chot.
Mukha naman masarap yung magagawa natin ngayon. Kaya pagkatapos nga namin mamekos-mekos to, mga guys, aside muna para maayos na tong lettuce.
Sinet. Na.
At dito na natin ilalagay yung minekos-mekos natin gulay, mga guys.
Tus.
Na para mas sumarap nga, maglalagay pa tayo ng mangga.
Nga.
Na alam nyo ba, mga guys, na yung ganitong klaseng mangga ay paborito kong inuulam.
Ga. Guys. Ewan.
Ewan ko kung ako lang. Dati gusto ko talaga tong ulam.
Lang.
Pero ngayon madalang na lang kasi medyo nagmahal yung mga mangga. Habang inaayos nga ni ate yung plate, inuna ko na yung natirang mangga.
Ting.
Kasi di naman to isasama. Tsaka gutom na ako.
Ko.
Kaya kinain ko na din. At eto na nga yung finished product, mga guys. Ang kani salad. Kaya tara na, i-taste test na natin to.
Yan.
Ay, iniwan, di na mainit eh, no?
Ano?
Ang sarap niya.
Ang sarap siya.
Parang di man siya lasang gulay.
Ang lasa?
Lasa niyang mangga. Ito na lang, sinara na ni Mama yung tindahan. Kasi mas healthy yung nakain natin ngayong gabi. May nori din ako dito. Oo, nagba-vlog pa ako dito. Gusto mo rin ng kani salad? <laughs> Sige, titira na lang kita dito. Meron din tayong nori dito. Parang masarap din ka-partner yung nori dito.
Yan.
Sobrang sarap nga niya i-partner sa nori. Kaya yung gabi ko ngayon, mga guys, solve na naman. Oh, sige na mga guys, hanggang dito na lang. Ayun lang. Bye-bye!